Ito po ang San Sebastian Church dito sa Maynila. Ang ganda po ng tanawin, mga ka-idol. Ayan po, ay puro bakal po yung dingding niyan. Ayan po.
Ano, dito tayo sa Maynila. Nakita natin yung simbahan ng San Sebastian, oh. Puro bakal po yung ano niya, yung dingding. Ayan, oh. May kinakalawang na parte na po. Ayan. Ayan, ang tagal na po simbahan niyan, mga ka-idol. Dito sa Maynila. Ayan. San Sebastian Church. Puro bakal po yung dingding niya, mga ka-idol. Ito yung papasok na simbahan, mga ka-idol, oh. Ayan, ito yung mga tanawin dito sa labas ng simbahan ng San Sebastian, mga ka-idol.